Hi guys! Welcome back sa aming channel. Hey guys, ang hapunan namin ngayon ay nagluto ako ng chicken labong. Ayan, para may soup. Saka yung chicken na hindi ko alam kung ano yung version ko na rin. Nilagyan ko kasi ng Reno, tomato sauce, saka pineapple.
Pineapple.
Pineapple chunk. Yan, kain na tayo guys. Di ko alam kung kaldereta o pininyahan to. <laughs> Kain tayo guys! Pero masarap. Nilagyan ko dito ng gata.
Yan. Kaya yari lang ng ano.
Guys, <laughs> usok-usok yung kain namin, no? <laughs> Kasi, may konting istorya. Nakaluto nga ako ng ulam. Wala pala kaming sinaing.
<laughs> Excited pa naman na nagluto, ay naghain.
Ayan guys. Nagsaing pa ako. Inabol ko. Ayan guys, kain tayo.
Sarap ah.
Init yung kanin. Siguro.
Uminit pa.
Hop. Dapat pala hindi ko nilagyan ng pineapple, no?
Oo, pineapple ano kasi. Chicken pineapple.
Ano yung luto sa luto?
Ay, lulutuin mo sana apritada.
Guys, yung soup namin, ano, chicken labong. Sarap. Sarap talaga pag bunga ng sampalok.
Kainit. Buti madali lang maluto yung sinaing. Sarap. Sarap ng asim, ano?
Init. Nakakatuwa, wala kami sinaing.
Ito rin ang kanin.
Usok-usok ng aming kanin.
Sarap ng asin niya, no?
Masarap kasi ay pagka buha tayo ng sampalok.
Dagdagan ko pa ng ano yan.
Tiyaga nga lang tayo, 120 raw kilo ng sampalok ngayon. Sarap nung sauce. Pero masarap naman yung luto ko, no? <laughs> Napawi na siya.
Init ng kanin, darling.
<laughs> Guys, yung hindi pa naghahaponan dyan, samahan niyo po kami kumain. At masarap po yung aking niluto.
Mainit-init pa yung kanin.
Pinapawisan service sa luto ko, ah.
Sa kanin, mainit. Lahat darling, mainit eh.
Bagong luto lahat, ay, ah.
Kaya nga. Sarap lambot ng labong.
Panahon ng labong ngayon. Ang dami.
Kapal?
Ang pusa, umiyak.
Walang. Lambot.
Sarap.
Last bite. Pinawisan si Ruby.
Ang init.
Guys, yung matitira nito, babuunin po niya. Iniinit ko lang bukas yan.
Madami doon. Sa kawali.
Dami na kain yun. Pinawis.
Dami ko nakain. Dami kong pawis. Pinawisan ako sa init ng kanin ah. <laughs>
And guys, tapos na kami yan. Sarap ng kain. <laughs> Pinawisan si Ruby. At kaluluto lang ng aking sinaing. And guys, maraming maraming salamat po sa suporta po nyo sa aming channel. Ayan, sa panonood nyo po sa aming video. At maraming maraming salamat po sa lahat po na nakasubscribe dyan. At lalong-lalo na sa buong team Lintik Power Force. Ayan, maraming maraming salamat po. At palambing na din guys, kung bago pa lang po kayo sa aming channel, mag-subscribe na po kayo, like, comment, and share. Pindutin nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aming mga susunod na videos. Ayan guys, maraming maraming salamat po. Bye!